Hi mga lod guys, ayan. Ayan pa yung shell na nabili namin ng aking mister. Anong pangalan sa inyo yan guys? Tingnan nyo guys, oh, gumagalaw-galaw pa yan. At yan ay lulutuin ng aking mister ngayon. Ayan, binabad muna namin siya sa tubig. Para ano yan guys, para tawag sa amin nilaming daw. Nalalabas yung mga dumi sa loob nila. Ayan, panoorin nyo na lang guys. Gumagalaw-galaw pa yung mga shell dyan. Ayan oh. Fresh na fresh pa talaga yan. Sino mahilig sa shell guys? Ayan oh.
Wow, sila tabunan. Tawag sigaan ba? Ganyan yan. Pag sa, ano kasi yan to, dalawang mata yan, di ba? Pag nasa ilalim kasi ito ng lupa, sa ilalim ng dagat, makikita mo yan sila dyan da, sa amo. Kaw-kawon sa ilaw. Noon kasi guys, sa probinsya pa kami. Ito talaga yung ano namin palagi. Minsan noon, ulam. Kaya marunong kami manguha nito. Dalawang mata yan siya da sa ilalim ng lupa. Kaw-kawon na nimo, ano ba?
So, ayan na nga guys, niluto na nga ni Mister ang shell. Panoorin nyo na lang guys paano siya magluto.
Hagis lang yan. Buksan mo dyan para bumango. Ah. Oo, dali.
Ayan guys, ayan.
Itong lito, buhay na buhay pa. Ayan, oh.
Ano na? Ganito rin ba kayo magluto guys? Ito ay ginisa lang ni Mister. Ayan guys. Ibang klase talaga magluto si Mister.
Kumuka na sila.
Okay, ayos. Nya, takpan. Natagal.
So, ayan na guys. Ginisa lang yan ni Mr. At ayan. <laughs> Lagyan niya ng sili.
Lublob dag ko.
Takpan mo lang yan ba?
Ano lasa nito? Amoy. Lasang ano? Pinason.